Maghaod ta og taga, guys, para sa undak ni Papa. Ari guys, oh. Shark ang brand, 570 ang number sa taga. Ano guys? Bali, ano na siya guys? 80 pieces nga taga nga ginahaodan namo. Ari kadakoon sa taga guys. Ingani. Nylon nga numero 4 panghaod. 2, 3, 4, 5. Bali 5 kalibot guys. Medyo sakit lang siya sa kuko kadugayan good guys kay syempre kailangan mahugot ang kuan ang taga sa nylon para dili mahiplos, matanggal lang ang taga. Ngani guys. Ngani lang kataas nga nylon. Tapos guntingon. Ngani na siya guys. Tapos napa may kuan sobra. Ay, another na po ni siya. Taas pa man. Kani kay mo naman kay ang bilin guys. Wala na siya. Labay na ni, alanganin. Mga pila po, mga siguro mga isag tunga sa oras or duha ka oras bago siya matapos ang isa ka putos guys. Bali, may ngani ang kuko guys oh. Murag mapudpud. Hindi maklaro. Makuan siya, maguba. Hara.
Haod ta og taga. Ngani ang ginabuhat sa ano guys, sa undak. Unang gapangundak. Gapangundak magud si Papang guys. Ang uban pud guys, gapahimo lang sila. Gapahimo lang sila sa mga uban, uban tao. Okay. Pahimo-pahimo ka nga kabalo ra man mo haod. Si mamang gahimo sa gabutang og paon. Eh, nakasave na. Kana pay baydan, pila daan ang isa ka box, 50. Magpahimo. Ah. Sayang po, budget mo to sa isa ka kuan, isa ka taga. <laughs> Isa ka putos.